Dati-rati, may liwanag na nakikita ang mga taga-Maynila—mga proyektong naglalayong bawasan ang kahirapan at linisin ang lungsod. Pero ngayon, habang papalapit ang eleksyon, tila lumalabas muli ang mga dating suliranin, gaya ng korupsyon, kawalan ng oportunidad, at ang pagsadsad ng basura sa ating mga kalsada. Sa loob ng ilang dekada, tila hindi maputol ang siklo ng kahirapan dito sa Maynila. Nariyan ang TUPAD, tulong panghanapbuhay para sa ating disadvantaged workers, na sa papel ay para sa lahat. Ngunit sa realidad, mas pinapaboran daw ang malalapit sa barangay official, kaya ang mahirap ay lalong naghihirap. Malapit na ang eleksyon at marami na naman ang mga pangakong bibigkasin. Pero sapat kaya ang mga ito para mawakasan ang patronage politics, kung saan hindi lang TUPAD, kundi pati ibang proyekto ay hindi malayong mapunta sa mga kakilala at kamag-anak ng opisyal? Samantala, isa pang paulit-ulit na problema, kotong, mula sa ilang traffic enforcer. Ang mga ordinaryong driver, lalo na ang mga jeepney driver, kadalasan ay kinikikilan o napipilitang magbigay ng lagay para makaiwas sa matagal na proseso o mas malaking multa. Ito ay hindi lang simpleng pang-aabuso, kundi dagdag pabigat din sa mga naghihirap na. Imbes na mapunta ang pera sa pagkain o panggastos sa pamilya, napupunta pa sa bulsa ng tiwaling enforcer. Isang malinaw na senyales na malalim pa rin ang ugat ng korupsyon sa ating lungsod. At nang bumaba sa pwesto si Alfredo Lim, Lito Atienza, Erap Estrada at Isko Moreno, na nooy kinilala sa mas masinsinang paglilinis ng lungsod, tila bumalik na naman sa dating gawi ang problema sa basura. Dahil walang pangmatagalang solusyon, nagkalat uli ang mga basura sa bawat sulok ng Maynila. Hindi lang ito simpleng usapin ng kalinisan, kalusugan, kabuhayan, at paggalang sa dignidad ng mga residente ang nakasalalay. Maraming nagsasabing posibleng masolusyonan ito kung magkakaroon ng tuloy-tuloy na programa at tamang implementasyon. At syempre, matapat na mga opisyal.
At sa nalalapit na eleksyon, mahalagang tanungin natin, alin bang mga kandidato ang handang labanan ang kotong system at kawalan ng pondo para sa paglilinis ng syudad? Sino ang tunay na may konkretong plano na tutugon sa pangangailangan ng mga mahihirap na Manileño? May pag-asa pa rin para sa Maynila kung sama-sama tayong kikilos at magpapasya ng tama. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa pangako sa entablado o slogan sa poster. Tayo, bilang mga botante, ang may hawak ng kapangyarihan na ibahin ang takbo ng ating lungsod. Nasa ating balota ang kinabukasan ng Maynila.